Hi! Kung hindi ka pa kumikita dito sa online, well, napag-iwanan ka na. But good news dahil meron kaming sistema na ginagawa ngayon, which is ang tinatawag namin copy and paste system. Yan. So copy and paste meaning copy and paste lang din po yung gagawin natin para kikita sa social media accounts mo like Facebook, TikTok, Instagram. At take note, home base lang po tayo kaya pwede mong gawing part-time ito at least 2 to 3 hours per day na ang gagawin lang mag-set na appointment at mag-copy and paste. At ang kagandahan, provided na po yung script na gagamitin natin na i-copy and paste. Kaya kung ikaw ngayon naghanap ka ng another source of income aside sa work mo, or isa ka mang estudyante, tambay dyan, or OFW, government employee, pwedeng pwede mo tong gawing part-time. Kaya mag-message ka sa aking Facebook sa pangalan na kita mo dito para ma-assist kita at para mag-guide kita dito sa copy-paste system. So see you, God bless.